Dinaluhan ng iba't ibang paaralan sa bayan ng San Antonio ang isinagawang Drug Awareness Symposium sa pangunguna ng Municipal Anti-Drug Abuse Council. Pangunahin nilang tagapakinig ay ang iba't ibang paaralan na sakop ng bayan. Pinangunahan naman ni Mayor Ariel Aniano Wagan ang pagbibigay ng mensahe kasama ang Municipal Social Welfare Officer maging ang San Antonio P N P at si Mark Stanley Detera ng P D E A upang bigyan kaalaman ang mga kabataan. Binigyan diin nila ang masamang epekto ng ipinagbabawal na gamot at ang maidudulot nitong pinsala sa kinabukasan ng isang kabataan. Hangarin naman ng naturang aktibidad na lalong palakasin ang kampanya laban sa ilegal na droga sa naturang bayan. Ako si Leslie Ann Dimaano para sa Radyo Agila, matatag, matapang, matapat.